Hindi ko lubos maisip na mangyayari pala sa akin yung mga ganun. And hindi ko na pinagsisihan yun kasi nangyari na yun eh. Inday, for today's video, and nagre-reaction ako dito and pinapanood ko yung vlog ko nung pagpunta ko sa Piñan, ano. And mamaya-maya lamang is may i-reveal ako sa inyong revenue ko. Abangan nyo yan. And na-chat ko ang Kuyajaper is tuwang-tuwa sa revenue ko, mga kainday. Dito ako, nanonood ako sa umpisa na ang pag-iyak ko. <laughs> Diyos ko, Lord. <clears throat> Hindi kasi ako mapakali, hindi ako mapakali nung pagdating ko eh. And then, hindi ako nag-chat sa kuya na, yan, nandito na ako, ganyan. Sinurprise ko ba bigla. Kaya, pagdating ko, hindi ko alam kung saan yung mga anak ko. Tapos yung nag-videographer pa na sa akin na ano, <clears throat> kaibigan ko is first timer. Pero as far as I know, ngayon is okay naman ang communication namin. Eh, natawagan ko si Kabungot ngayon. Eh, nasa batch siya ngayon ng mga kaklase niya dati. And <clears throat> siguro nag-reunion sila o ano. Nag-vlog din siya. And gusto ko nga sana is makausap si Maddie kasi wala akong lakad for today. Siguro bukas na ako lalakad din para i-add yung kay Bricks sa SSS ko. And okay naman.
Idol.
Diyos ko.
Ngayon ko lang ulit ito maano, pagkatapos ng editing ko kasi ang dami kong pumatak na luha eh. And gusto ko mapanood yung reaction ko kung paano ba ako, di ba, manood dito sa vlog ko na to. <clears throat> As in, tagos din sa puso. And talagang inedit ko ng bonggang-bongga yun. Binigay ko lahat ng best ko na paano ko i-edit.
Video na yun kasi na-emotional na kami.
Pero, ano eh, umiyak ng mama ko noon.
Tsaka ayun, pa yung mga grabe yung mga patak ng luha ng pagkikita namin.
And, alam mo yon yung feelings na tuwang-tuwa ka dahil nakita mo yung mga anak mo and nakita mo kung paano yung reaction ng mga anak mo.
Kaya ayun, I-flex ko din yung usapan namin ng kuya bakit ako nakapunta doon. May paalam muna talaga kami. So, gusto ko nga sana is sa Dipolog kami magkita ng mga bata.
And then, nung nakasama mo ng mga ilang oras is parang nare-realize nila na ito mama ko to, ganun, no?
Pero sa Kabungot sabi niya, so ako na yung nag-adjust na pumunta na lang doon.
Parang,
Ako na lang pumunta para makita din mga bata.
sakit pa rin sa puso. Si Mama Bita at saka si yung pinsan ko, kilalang kilala niya yon kasi nagtrabaho yun sa Dipolog, sa bangko. Ayan, sa may card, nagtrabaho si Joanne.
Nila na ba?
So, kilala ni Mama si Joanne.
Ayaw lang.
Tinawag nga niya ng ma'am kasi nga manager.
Kung sa man ka, una nang panawag ba kay naa pa
<clears throat>
Ako na sa nagkukumilog yung bata god.
Yung pinag-usapan talaga namin ng Kuyajaper about sa pag-a-abroad ko, eh, sabi niya sa akin, kaya mo ma-earn ng money dyan sa vlogging, sabi niya. And sabi ko nga, eh, nung ano last month kasi is okay naman, pero mababa talaga, hindi mo siya masyadong marireach ng ano, ng yung syempre, di ba, kailangan mo mag-ipon, kailangan ka magpadala ni Madi at Bricks.
Sarap.
Di ba, yung mga pangangailangan kasi, parang iniisip ko yung mga times na, tawag na to, yung mga times na, di ba, sabi ko na, kaya ko kaya to, mapag-ipunan yung mga bagay-bagay na gusto kong Makuha and makapagpatayo ako ng bahay and lupa muna, ganun. Yun talaga ang unang goal ko sa buhay is magkaroon ako ng lupa. And sabi ko nga sa kuya, nagtanong siya sa akin, pwede ka naman magnegosyo sa inyo, sabi niya. Di ba kung narinig niyo po sa live, mahina lang yung boses namin dalawa din kasi kumakain din siya. And nagpaalam ako sa kanya na, kuya, pwede ba mag-live? Sabi niya, sige mag-live ka. Pinakonect pa nga ako sa wifi nila. So, thankful ako, grabe yung ano, hindi ko lang sinabi nung pag parating na kami kasi para ano, para surprise din kung ano yung reaction nila. So, yun nga, napag-usapan namin, sabi niya, sipagan mong mag-content, sipagan mong humanap ng, baka, ano, may mga nakakilala kang mga YouTuber, pwede ka makipag-collab sa kanila. Binigyan pa niya ako ng idea na ganun. And then sabi ko, try ko kuya pag ano, pag meron tayong makukontak na mga, ano natin, mga kaibigan natin sa YouTube, ganun. So, sabi niya sa akin, kailangan mo lang ng ano, ng content. At saka, pag mag-content ka kasi kailangan mo talaga may puhunan ka. Which is totoo naman talaga. Kasi hindi porket magko-content ka lang, boring kasi pag ganun eh. And wala kang idea kung wala ka talagang pera. Pag sa content, kailangan meron ka talagang puhunan. Para lang din yung ano eh, business. Yan. Hindi ka makakapag-umpisa kung wala ka talagang pera. Kaya maraming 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 salamat sa Kuya Japer sa mga naituro niya. And then, pinag-isipan ko pa hanggang ngayon na <clears throat> mag-abroad. Pero kumuha pa rin ako ng passport, mga kainday. Mga requirements na kung sakali, hindi ko kasi alam ang takbo ng araw, panahon, hindi natin maano eh. Diba? So, ngayon nagre-reaction ako dito sa vlog ko. Sobrang sakit sa puso, tagos na tagos pa rin sa puso hanggang ngayon. And maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakaka-appreciate. And, kumbaga, ano mga kainday is, yung nararamdaman nila yung sincere ko na pagpunta at talaga oo, kasi may mga nagko-comment na, eh pumunta lang naman yan dyan kasi humingi ng sorry. Oo, kasi tao lang din naman ako, nagkakamali lang din naman ako, hindi naman ako perfecto. And pinagsisihan ko na yon yung mga nai-share ko na mga nangyayari sa buhay ko. So, siguro, 30% lang ang nakakaintindi sa akin, which is yung mga taong napag-share ko ng mga nangyayari sa akin every time na talagang hindi ko na kaya. Diba?
Mga kainday. Sa amin nga sa probinsya, kahit nanay ko, hindi ko inopen sa kanya yon. Hindi ko inopen sa kanya yon. And hindi ko, tawag nito, hindi ko nasabi lahat yung ano man nangyari sa buhay ko, and kung ano man yung pinagdaanan ko, hindi. Sa papa ko lang yun nasabi sa kanya, which is yung nag-vlog nga po kami. And for now, mga kainday, nais ko pong iparating sa inyong lahat ang good news na nangyari sa aking revenue. Simula nung <coughs> nagkita kami ng mga anak ko and then nagkausap kami ni Kuyajaper. Pasensya na at hindi kami nagkausap ni Kabungot noon kasi sobrang emotional ako, sobrang masakit ang puso ko that time. Baka, 'di ba, baka may masabi pa akong hindi maganda kung nag-usap pa kami. Time will come na magiging maayos ang lahat. Unti-unti natin ipag-heal yon, yung pain na yun nararamdaman natin. <laughs> Ayan. Shout out kay Miss Lorena nandito, staff dito. And now, <coughs> tuwing makikita ko yung vlog na to, sobrang sakit pa rin sa puso. May kirot pa rin na yung makarga ko yung anak ko na, ano, tawag nito, na masaya sila, ano.
Tanggap na kayo ha. Wala kayo graduate.
Masaya si Bricks, si Maddie, na, eh, si Maddie talaga may isip na yun.
Kausap ko yung tao. Mamaya ko ihatid, alas 2. Kayo, alas 3, tutuloy ko na araw.
Pero si Bricks kasi, habang kinakarga ko siya, namamaga ang mata ko, umiiyak ako sa puso ko, eh, kawawa. Pero kailangan para, alam mo kung kami man sa dulo, eh kami, di ba? Pero for now, kailangan namin ng space, kailangan namin mag-grow up, kailangan namin mag-earn ng money, kailangan namin tumayo muna sa isa't isa. And then, sacrifice talaga, mga kaibigan. And nais ko lang iparating sa inyo nga po is, umabot po tayo ng 600 something, 697 revenue, mga kainday.
Oo. Yung birth certificate mo, dala mo, di ba? O, akin na nga, picture daw ni Madam. Si Madam tong kausap ko. Tanggap na raw kayo dalawa eh.
Kaya maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Tapos hinabol din kayo ng Pasig kasi ma'am nakauna sa inyo.
Lalong-lalo na sa Kuyajaper, lalong-lalo na sa kanyang suporta na na-share niya pa yung live ko ng mga times na nandun ako, nag-live ako.
Ito naman kasi isa eh. Pinalipad-lipad yung itsura niya doon pala. Kaya ito.
And lalong-lalo na kay Tita Ren,
Nag-vlog-vlog pala ito.
nandyan
Mayaman na yung nag-vlog niya kahit kasi na palangga.
na sumuporta sa akin.
Kasi baka mamaya sabi ni sir, baka daw ano ka pa lang, hindi ka pa man hindi whatever na
Maraming maraming salamat kay Tita Ren sa pag-alalay sa akin.
kami 14 ka lang.
Andun siya ng mga panahon na lugmok na lugmok ako. And panahon na kailangan ko ng tulong niya na makakausap. Andun siya. Hindi niya ako iniwan. Lagi siya nangumusta sa akin. Financially,
Doon.
Go!
Alam mo yung feelings, grabe. Hindi ko lubos maisip na mangyayari pala sa akin yung mga ganun. And hindi ko na pinagsisihan yun kasi nangyari na yun eh.
Mga napanghihinaan ng loob.
Laban lang ng laban para sa pamilya.
No, mga kainday. And thankful pa rin ako dahil binless pa rin ako. And ayun nga, na-earn natin yung $697. Grabe. Diba? Kung i-abroad ko yun sa araw-araw ko na gawain ngayon dito sa pagbabloging is <clears throat> hindi yun pareho sa kapag nag-DH ka. Pag nag-DH <coughs> ka kasi is, ay, pahinaan mo lang konti. Kapag nag-DH ka kasi is nasa loob ka lang ng bahay within matapos yung month or hindi ko alam kung merong day off sa kasambahay. Ayan. Kung ako naman is papiliin ko mag-abroad ako is mamili din ako ng trabaho na kaya ko din i-manage yung sarili ko na hindi mahihirapan. And yun nga, kailangan ko din mag-TESDA kung gusto ko mag-caregiver kasi mas mahal din daw ang salary doon. Which is sa Hong Kong, sa Singapore. Meron nag-recommend sa akin, shoutout na pala dyan kay <clears throat> Sir Ramel. Dun sa, ano naman yun, sa Amerika naman siya. Kinontak niya ako for ganyan, ano ba yung ina-applyan ko, ganyan. And tuwang-tuwa ako ngayon mga kainday. And tears of joy yung nangyari sa akin. And kahit papaano, binless pa rin ako ni God dahil <clears throat> naka-earn pa rin ako ng ganun kalaking revenue. And maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakasubaybay and nag-subscribe sa akin na umabot ako ng 19,000 mga kainday. Sobrang blessed kahit yung mga nangyayari sa buhay ko is nandyan pa rin kayo na nakasubaybay sa akin. Sa mga feelings na na-share ko sa inyo, sa mga taong nandyan pa rin. Shout out kay Ma'am Jovelyn, ano, nakikipag-away pa sa mga bashers. And then, talagang nag-a-advise din siya sa akin kung ano man yung mga nangyayari sa akin ngayon. And thankful ako sa lahat ng mga nangumusta sa akin, kay Sir Tawag na to kay Tito, nakalimutan ko yung pangalan, kachat ko pa yun siya kanina. Salamat po sa inyong lahat. Yung mga nag-a-avail sa akin ng mga paninda ko. Yung sila talaga yung mga sulit na sumusuporta sa akin. At saka yung mga kumari, kumpare ko, naka-silent viewer lang sila. Si Paring Bedugs, na kapag na-chat mo siya na kailangan mo ng help about sa YouTube mo, na may nangyayari sa YouTube mo, andyan siya, hindi siya nag-atubiling, hindi ka tutulungan and mag-advise sa'yo. Maraming maraming salamat, pare. Inom akong tubig. And for now, mga kainday is ano, yun nga, i-flex ko sa inyo kung ano man yung sinabi ng Kuya Japer sa akin na sabi ko, "Kuya, makakaipon na ako ng panglupa," sabi ko sa kanya. Nagulat siya sa revenue ko eh. Sabi niya, "Aba, dagdagan mo pa." Yun po, ewan ko kung yun ba yung sinabi niya, i-flex ko lang sa inyo mga kainday, yung chinat ko siya. Eh, si Tita yun, sobrang tuwang-tuwa. Sabi niya sa akin, "Dinaig mo pa yung mga sumali sa challenge." Sabi ko, "Oo nga tita eh, pero ano, kailangan ko pa rin kahit papaano, kailangan, kahit may earn na akong money na ganyan, is kailangan ko pa rin kumayod ng kumayod para dito sa future ng mga anak ko and para makabangon din ako sa sarili ko." Kaya thankful po ako sa lahat ng mga nanonood sa akin, nandyan, na sumusuporta sa akin. And yun lamang mga kainday, at nais ko lang ibahagi sa inyo yung good news na sa revenue ko. Kaya maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At magpapaalam lang ako sa inyo kasi eto nga, nanonood ako ng vlog ko. Pero nasasaktan pa rin ako eh. Habang ini-edit ko yan mga kainday, kung alam niyo lang ang reaction ko. Hindi ko lang na ano kasi isa lang ang gadget ko na phone. Kasi iniingatan ko talaga itong cellphone na to kasi dito lang nakalog in yung YouTube ko. Sobrang nakaka-touch lahat. Si Maddie parang, ano ba yun? Hindi ko ma-explain yung feeling. Ang sakit pa rin pala sa puso. Si Bricks na parang nawalang malay na bata na.
Kapag nilalaro mo lang siya, nare-realize niya na mama ko to, na masaya siya.
Guys, pinagil din ako ni Japer dito dahil namaril sila ng
So hanggang dito na lang mga kainday at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
ko alam kung anong pangalan. Ibon. Meron siyang baril.
Muli, nais ko lang i-share sa inyo ito kasi yung feelings na nararamdaman ko ngayon sa sobrang tuwa na kasi kahapon, ngayon yata nag-cut off ang YouTube and sa panibagong araw na naman ng February is kailangan na naman natin kumayod ng vlog, kailangan na naman natin mag-content, magbigay sa inyo ng share kung ano man yung mga nangyayari sa akin, kung paano ko i-motivate yung buhay ko.
Silipin natin, hindi ko alam kung saan sila. Dapat kanina pala ako dito na nga ako sa may usap-usap muna. Pabalik na ako. Sa si Manager.
And thank you po sa inyong lahat. And have a good day.
So, ang dami sa